Face me in the Senate or anywhere. Dahil hindi ako mga hindi ako senador na pwede niyong danggilin ng pera nyo. Yang pera nyo na, na idadanggil sa akin, ipapakain ko yan sa bunganga mo. Okay? Mga kababayan, nandito na po ang next speaker natin. Ayoko nang magtagal dahil darating ang ating pinakamamahal na Pangulong Duterte. So bago ako po bababa sa entablado, uulitin ko ang panawagan ko sa sambayanang Pilipino na wag na kayong tataya sa loto.
Wala nang tataya! Wala nang tataya! Wala nang tataya! Wala nang tataya! Wala nang tataya!